Hello everyone! Ayan, gabi na naman at time to clean the room. At dahil wala sila, ayan, maglilinis tayo ng mga kwarto nila. At dahil walang pasok ngayon, kaya gabi sila wala sa bahay. Sa umaga'y tulog na tulog, pero sa gabi, ayan, nasa galaan sila. At sabi nga nila, mas masarap daw gumala sa gabi dito kasi napakaganda ng tanawin sa labas. Kaya nga lang, hindi ko nga pa nararanasan at dahil lagi ako nasa loob ng kanilang bahay. Pero kahit gabi ay sobrang init pa rin sa labas. Yun nga lang, mas preferred nila ang paggala sa gabi kasi naka-i-enjoy nila talaga. Ayun nga lang, kapag gagala sila, ang kanilang mga damit ay palagi narito sa lapag at talaga namang kinakalkal nila ng todo. Kahit kakaayos mo lang yan ay talagang kakalkalin pa rin nila hanggat hindi nila nakikita yung gusto nilang suotin. Ikaw na nga lamang ang mananawa sa pagliligpit ng mga damit nila. Kahit ayusin mo ng todo ay makalipas lamang ng ilang minuto, hayan, gulo-gulo na kaagad. Pero ayos na rin sa akin at meron naman akong nagagawa na paglilibangan, pampalipas oras. Hindi ko na mamalayan ay gabi na pala, o diba? At dahil nga wala sila, nakakapag-video ko sa loob ng kwarto nila. At the same time, na-enjoy ko rin ang paglilinis. Dahil nga pag nandyan sila, hindi ako makapag-focus. Mas masarap talaga maglinis kapag walang nakatingin, o diba? Walang nakamasid sa iyo at talaga namang nagagawa mo na ang lahat ng paglilinis. At ilalagay ko na nga itong mga marurumi nilang damit sa basket. At dahil nga sama-sama yung mga damit nila, marurumi, malilinis, ay ako na lamang ang namimili kung ano ba yung marurumi doon. <laughs> Dahil nga parang isang linggo na naman tong hindi nalinisan ng kwarto na to. Ano ba yan? Ito. Kahit kakalinis mo lang kahapon ay talaga naman napakakalat na naman ngayon. At syempre kung wala ngang kalat ay wala naman tayong lilinisin, o diba? Siya, magsisimula na ako sa paglilinis. Nagmodel-model pa nga si Inday. Salamat sa panonood.